Salamat mga followers sa inyo. Kung dili tungod ninyo, di ta ko maayo. So salamat sa inyo.
Pero wala pa jud ka naayo ha, pag-amping ha.
Ah.
Ano, boss? Yan po guys, ah. Yan po guys, ngayon po ay balikan natin si Janice. Kumustahin natin kasi noong pagpunta namin dito sa mga nakaraang linggo po ay wala dito. So binalikan namin ngayon. Kumustahin natin kung ano na po yung kalagayan ni Janice. Kasi nauwi na sa bahay nila. So dumaan kami dito ngayon. Sige. Yan. Doon sa baba yung ano nila.
Oh, tay. Ayun.
Hapon.
Hapon.
Kumusta naman? Dugay na mo nakauli tay.
Mga upat na uli na mo.
Upat na ka.
Adlaw.
Kumusta naman, Janice?
Oh, kumusta?
Kipot lagi.
Okay na yung maminaw.
Oh.
Yan po guys, nakauwi na si Janice. Yan na.
Oh, dako kay sa una, di ba?
Ano na, may improvement na. Namamaga. So ngayon, hindi na masyado, no? Noong nakaraang mga araw, bumalik kami dito, wala kayo. Ano, atong usang simana ba?
Dali na. Oh.
Ah, tambal mo ay Ameriko,
Niyari mi atong sa simana, wala mo din he.
Wala.
Bisaya.
Di mo niadto.
Sa Talisay.
Sa Talisay. So unsa may paagi ka nang mo pa-check up siya balik? Na check up.
Sikap sikap ugma kay uban doktor sa Bogo ka ano pa.
Tambal gyapon.
Ini kurot sa tambal, pabalik ito pa check up.
Balik ka sa dito.
Ah, yan po ay advice sa doktor pagkatapos maubos yung gamot na iniresita, bumalik sila doon. So tapos na yung mga gamot, nainom na lahat.
O tableta sa ugma.
Ya balik ka sa dito.
<laughs> Balik ugma.
Mobalik mo dito para check up po na pag-usap sa doktor.
Oh. Ah, check up lagi.
Kung wala pa ito nadala, dekado kay matulog naman siya.
Oh, delikado lagi. Kapoy mo kayo.
Oo.
74 na lagi.
Oo.
Yung dugo.
Oh.
So giabunuhan ka atong dugo, ang imo ng dugo ato ubos na kaayo.
Muadlok.
Ay, ay puwa na yung <laughs> ah,
Gikaon na sa nana tanan. So karon di na kay luspad, no?
Yung puwa na yung lips.
Ah.
Oo. So maayo na lang no kay naagapan.
Bagay na da katong para na da gwa.
Oo.
Ang pilihon gid tiyari gid kay kapoy mo kay.
Kasi yung araw na ano po, yung pagpunta namin dito na talagang sobrang hina na si Janice. Parang gusto niyang matulog na. Buti na lang nadala agad sa ano sa doktor. So ngayon po ay advice sa doktor, kapag maubos yung gamot na ibinigay, balik sila doon para ma-check up ulit.
Balik.
So kailan ang sunod na check up?
Dapat.
Kanusa ang sunod na check up?
Ay bagay sa tambal.
Ugma?
Oh, ugma lagi nganto mi ugma.
Janice, kanusa man?
Ka usa ato pa? Ugma na.
Oh, ay ko balik po ikaw sa tabletas balik an.
Hurot na.
Sika oh na.
Mo to'y giingon sa kuan, nurse.
Balik mo siguro ugma tay.
Ah.
Balik mo ugma.
Oh, balik gid ugma gyud.
Oh.
Oh, naay kuan, naay ni donor. Yan.
Salamat.
Salamat ni Ma'am Alona Antona. Alona Antona nagbigay ng
Salamat, Ma'am Antona.
yan
Salamat kaayo.
2,000, 2,200 2,200 galing ni Alona Antona at saka mayroon 1,000 galing ni Sir Ernie Amora.
Salamat, ma'am.
Sir Ernie Amora, salamat po. Ayan. 1,000.
Salamat, Sir Ernie, sa 1,000.
Oh, yan ah. Yan po ha, para pa-check up din ninyo ha.
Opo.
Magamit nyo sa pagpa-check up. Baka mayroong bilhin na ano po, dagdag gamot, mayroon kayong ibili.
Salamat ya.
Ha? Sige ha, pag-amping niya, pag-amping sa kuan kanang ang pagkaon jud importante dai kung masipyat ka kaon ana nag-allergic ka, magkuan na sa.
Kaon. Mukuan lagi. Mubasa pa na.
So ano lang, kuan lang, linis-linis lang, limpyo-limpyo niya. Imna jud siguro ang imong tambal.
Tambal.
Oo.
Ha? So ikatong kwarta nyo tay nakapalit jud mo tambal ato tay.
Oo.
Kuti pa si Inday ko tanawon.
Oo. Sige ha, dili na kami magdugay. Yan pong update natin kay Janice ngayon. Nandito na sa bahay, nagpagaling. Nya, kada maubos yung gamot, balik sila sa doktor para Siguro mapalitan yung gamot or i-check up ulit ba. Sige tay ha. Dili ra kay mi magdugay.
Salamat kayo sir.
Hinaot na makatabang na. Salamat ni Sir Ernie Amora, Alona Antona, maraming salamat po sa inyo. Sige ha. Bye-bye na sa imo ha.
Salamat ya.
Aptik-aptik na gamay si Kuan.
Janice.
Janice. So, tanawa ko pa kan las doktor ato.
Di na kita siya luspad.
Wala pildi, wala pildihon yan paano.
Lain kay kong naong sa una.
Ha? Di po, katuwa pag siya madagit, luspad kay siya.
Hayag-hayag na kagamay.
Pero na kay gi dressing ana dai kanang iya na.
Na.
Naa dire.
O kanang nay mo agas dire limpyuhan ninyo ha para ang kagaw di gyud siya maka.
Si Kuya may paglimpyo.
Oh, so ang iyong tambal pila ka buok imnon daghan?
Daghan ay. Aw usa upat ka buok.
28 to, oh, 28 to bro.
28.
Sa usa ka adlaw pila ka buok mo imnon?
Upat.
Pat.
Upat o daghan. Ang imong kaon diha bahala rag utan-utan lang.
Antibiotic na.
Wala lagi.
Ay lang nagkaog lain.
Karon dagko na pud kaon, di na para sa una.
Nasa kay vitamins day.
Napoy vitamins gihatag.
Wala.
Vitamins mo ta to.
Bitaw.
Kanang pa usas dugo ba nimo? Kay basig mo balik na po niya tog minus imong dugo.
Tiros.
Piros.
Mo gani.
O pahapit nagpalit. O resita doktor o.
Aw, kuha man ni Papa.
Ang doktor may pangutana unsay may imnon nga vitamins.
Ikaugma na lang.
Sige, bye-bye na, ha?
Pa
Yan na, ningisi na si
Bye-bye.
uli-uli ba sa imong dugo?
Janice.
May
Okay, okay na.
Salamat, salamat kayo sir.
improvement na oh. Malaki ang improvement.
Sa may kasulti nimo Janice be, last be.
Ah.
Salamat mga followers sa inyo. Kung dili tungod ninyo, di ta ko maayo. So salamat sa inyo.
Pero wala pa jud ka naayo ha, pagamping ha.
Oo.
Salamat ka sa mga sponsor nato at mga agi katong nahatag namo.
Kato daing nanghatag nako. Salamat gid kay ninyo ha. Ug dako ang Ginoo na lay mobaw sa inyo, sa inyong kaayo.
Oo. Oo. Yan, pasalamat sa ta katong kinsay nagkontak katong ambulansya. Salamat ta sa DRMM.
Oh, DOH sa Ilihan, salamat kayo ninyo sa pagtabang sa kuha.
Oh, sa man kontak ka? Huh? Oo. Oo. Oo.
Oh, paghatod sa Bugo.
Oo.
Oh.
Salamat sa taga DRRMO nga ambulance no.
Oh, DRR o sa
Oo.
Bugo.
Tabogon.
Oo.
Oh, salamat gid kayo ninyo.
Ambulansya sa Tabogon, maraming salamat ha. Na siguro ang nagkontak ato taga Ilihan no. Taga sa mga taga Ilihan.
DH.
Uy, building dali.
Salamat po sa inyo. Si Inday. Inday.
<laughs> Dali ba?
Ah, padala.
Hello. Yan ang cute yung bata niya, ang cute. Bye-bye.
Padala ning ano.
<laughs>
Nahiya. Sige ha.
Ah.
Bye.
Hinahina sa kay maor na among gihapit ron. Gikan pa mig kanaw-kanaw. Mala idugang-dugang.
Salamat ya ha.
Oo.
Sige.
Amping mo ya.
Oo.
Eh, magpagaling ka ha.
Oo.
Eh, salamat kayo sir.
Mag-ingat sa mga pagkain para tuluyan ang gumaling.
Sige ka. Bay, ato sa bay ha.
Para gyud bro, utan na gyud kamunggay, dahil dahang kamunggay
Sa may.
Saka, Janice, yung gamot mo, pag maubos na, sisikapin ninyong makabalik sa
sa ano sa kani to pa mo dito Marce.
Oh, sa kanang
para tuluyan na kayong gumaling, ha?
Ayaw ng taong, ayaw ng okra kay mukatol.
hospital.
Talong, di na pwede.
Ha?
Sa kuan pod ayaw ng munggos
Oo.
Kasi 24 lang ito.
ha.
Munggos, dili
Yawan,
O
pwede kanang munggos.
dinala na.
di pwedeng munggos pod.
Manok, di pwede.
Mga katol nga kanang ulta-utan ba?
Antos lang sa gigotan.
Kamunggay, lubati.
Utan kamunggay.
Nanad man ning utan kanang isda. Da ina lang gidati sa
Bye-bye. <laughs>
Bye-bye.
Yan po guys, maraming salamat talaga sa tulong ninyo sa mga nag-abot po. Maraming salamat. Yan si Janice ay naka-smile na. So ngayon, ang na-advise namin sa kanila, ang ina-advise namin sa mga pagkain po niya, mag-ingat sa mga pagkain na bawal para tuluyang gumaling. So maraming salamat sa inyong lahat.